Uli na kami, mga idol. Hapon na. Kunin na namin yung ano, kasama namin, nandun siya, oh. Ayan. Dalawa lang yung huli namin. Mga tigkaping kilo. Ayan, oh. Yan lang, mga 3 kilos siguro yung dalawa, mga idol. At buti na lang, nakahingi kami ng nukos. Ayan. May benta na rin. Pambiling krudo para bukas. At bigas na rin pang baon ulit. Wala muna ngayong pangbiling <laughs> soft drinks kasi <laughs> wala kaming huli. <laughs> Yan yung kasama ko. Sinundo na namin kasi hapon na. Ito sa kanyang kuha, oh. Dalawa yung huli niya. Kang Idol Junjun. Ayan.
Ginawa na ang lahat.
<laughs> Ginawa na ang lahat. Nilibot na yung isang areang takot. Ito ang yung pamain, karga na.
May barko, sabi ng painan ni Kap, ba't may takot? Sabi ng kapitan, huwag kang matakot, may baril tayo. May takot ka, Kap. Huwag kang matakot, may baril tayo.
<laughs> Sabihin mo huwag kang matakot, di bangga tayo sa bato.
Takot ka bara.
<laughs> Ayan, Kap, sabi ko sa'yo, may takot. Huwag kang matakot. Di, ayan tuloy. Bali yung pala natin. <laughs> Nakangiti pa rin, mga idol, kahit dalawa lang ang huli. Salamat sa Diyos at binayayaan pa rin tayo ng dalawa. At yung kasamahan namin, no, maswerte yun, no. Apat yung huli niya. Malalaki yung tangigi, mga tag 4 kilos ata taga isa. Ayan. Sa amin, yun, dalawa, kang Idol Junjun, dalawa yung huli niya. Ayan. Okay na rin yan para sa pang krudo, pambigas. At may pang-ulam naman kami na ano, na maliliit na isda. Okay, amantar na yan. Uwi na tayo.
Sana natin magkalat ng tae.
<laughs> Sana naman sa susunod na naman. Bukas na naman, mga idol. Ganyan talaga ang buhay. Meron, minsan meron, minsan wala.
Pangigihin, kalit lang pakawa, pagsaw. Ito, kaduha ko pungi.
Iblas to, apong lang, hapit. Kuridas na, mga idol, oh. Ayan, pangulam. At ayun, may
Karga na sisi na.
Kubutan. Nukos.
Oh, guys, largada na, guys.
Ayan na, andar na yung makina.
Yun ang isla namin, mga idol.
Bayan tayo, nanay.